Ayun, good morning, good morning po sa lahat naming mga supporters. Marami pong salamat sa inyo. Shout out na pala kay User. Magandang umaga ba o magandang tanghali sa araw na to.
Bisaya na lang, Migay.
Ayun po mga migay, sa araw na to, ang hirap po ng aming ulam doon sa baba mga migay, gawa po ng masyadong mahangin sa aming lugar sa panahon ngayon. Gawa po ng amihan. Wala pong hanap buhay yung aming mga asawa. Kaya napag-isipan po namin, umakyat na lang kami sa bundok kung anong magiging ulam naming makikita dito. Hahanap din po kami ng aming makakain kung anong pantawid gutom po sa aming lugar. Kaya samahan ninyo kami mga migay. Ayun mga migay, hanapin natin si Migay Bichita. Tahan natin. Ayun. Masukal to. Grabe. Ito may na ano niya to siya. Ano ba to? Ah, ito. Ah, ito yung burot. Ito po yun, oh, ang kanyang katawan. Migay Bichita, anong kinuha mo, Migay?
Kahoy.
Ay, nagkuha si Migay Bichita ng kahoy.
Pang ano natin, pangukay. Kasi hindi kayang ano,
Wala kaming bara, mga Migay eh.
mahirap kami, Migay.
Wala kaming bara. Ang laki naman ng bato na yan, Migay. Kaharang. Ako na kaya, Migay. Grabe. Ayun, Migay, nakikita na natin binubungkal ni Migay Bichita, no? Yung burot, ayun. Oh, wow! Ito po yun, mga Migay. Oh, malaki. Kala mo, bato din, ano?
Ay, tinik.
Matinik pa naman yan, Migay. Ayan po. Diba? Malaki. Sana makakita pa tayo ulit. Ayan po yung burot na ano natin, ano, nasa puno pa, ano.
Kunin mo, Migay.
Ayan, ayan. Ito yun, Migay.
Ayaw mo yan, Migay.
Oh. Ito, kumbaga, ayun. Natusok po kasi, kaya lumabas po yung ano niya. Ayan po, di ba? Oh, sige, kunin mo nga, Migay Bichita. Ayun, ala!
Yan na, dalawa na. Tawagin mo na si Migay Siling.
Ayun.
Magkuha.
Ayan, di ba? Ayun. Nakadalawa na po tayo.
Ito, Migay, ang pangukay namin, ano lang.
Panghukay namin dito sa isla.
Kahoy.
Kasi wala na kaming ano eh, bareta. Kaya ito, ano na lang, kahoy. Humanap po kami ng paraan. Mga scout po kami. Magano pa kami hahanap. Kung meron pa ba. Baka may nakasingit pang laman. Ano po?
Ayun, Migay, walang laman eh. Ito na po yung puno niya eh. Walang lanang laman. Ayun mga Migay, binabalatan na nila yung ano yan, burot. Anong gagawin natin dyan, Migay? Balatan muna natin. Ha?
Oo, balatan tapos asukalan.
Ayun. Balatan tapos asukalan, baka balatan bago lagain.
Oo, nga pala.
<laughs> Ayun ang dalawa.
Ay, nagkamali. Hindi, nagutom na talaga, Migay.
Ah, ay, nako.
Hindi nagutom, Migay, kasi naghanap siya ng true love niya.
Nagutom na.
Ah, ganun. Ayun.
Hala, tawag na Migay.
May nagatawag. Migay, may nagatawag.
Ay.
Anong dala mo, Migay?
Ay! Ano yan?
Ay, may dala-dala siya. Ano kayang dala niya?
Sino, parang si Miguel isang busis na yan da. Ayun. Ah, ayan. Wow, may kasama na kaming bagong dumating. Ano yan, Migay?
Papaya po! Wala kayong ulam.
Ayun, mabait talaga.
Ito, may dala akong papaya.
May dinala kami ng ulam. Sabi ko na nga eh.
Sa mga Migay, may ulam na tayo.
<laughs> Ayun. Ilang piraso yan?
5 piraso po.
Ayun. 5 pirasong papaya meron tayo.
Opo.
Ano kayang gagawin natin dyan ngayon? Ayun, ano na sila. Tapos na balat. Ano po? Ayan po yung tapos na balat. Ito na din po, inihiwa na po nila ano. Ito din po yung burot natin. Tapos na din po balat. Hugas na lang po yan mamaya ano. Ayun po, ready na rin po yung ating ginawang kalan dito sa kabundukan. Ayan po, pagpaparikit na lang din po. Ayun po, hinuhugasan na yung ating burot, nakuhang burot. Hugasan po muna natin. Pag malinis na po siya, bago natin hiwa-hiwain. Unang hugas pa lang po yan. May pangalawa pa po. Ayun po, ready na sa pagsalang. Nilalagyan po ng tubig na natin. Ano? Tama na yan. Kaunti lang ang ilalagay nating tubig kasi kumakatas pa po yan. Ayun, isasalang ng isa nating kasama. Ano po? Ayun. Ayan. Oh, ayun. Ano naman po namo ni usa Bisaya pa ni gikumutan sa namog asin. Kay para dili kuno katol. Kung sa Tagalog pa, nilamas muna namin ng asin para hindi po makati ano. Ayan po. Ayan. Oh, di ba? Bago po natin huhugasan. Ayun mga migay, na hugasan na po natin yung ating ano, papaya. Ito po, aadobuhin na lang po namin. Gawa ng wala naman kaming ibang ihahalo. Kaya ito na po yung kawali na pag-usapan po namin adobo na lamang. Ayun.
Ayun, mag-isa na lang po kami. Wala po kaming ano, sibuyas, bawang na lang na 2 piraso. <laughs>
Hirap ang buhay.
Ayun. May dahon. Katutok. Ayun mga migay, lagyan po natin ng with asukal po para medyo manamis-namis po yung ating nilutong burot. Gawa po ng matabang po talaga ang lasa ng burot. Ayun po, luto na po yung ating ano, nilagang burot. Luto na rin po yung ating adobong papaya.
Nagakilaw.
Ayun, kakain na po ang mga migay ninyo. Naka-prepare na po yung aming pagkain. Tingnan nyo ang ating mga kasama. Wow, masarap po yan. Kain dito sa kabundukan. Ayun, ipapakita ko po sa inyo kung yung aming pantawid gutom po dito sa isla pag wala po kaming pagkain pangpalit po sa bigas. Ayan po. Subukan mo nga anuhin, ano, biyakin yung malabo. Ayan. Ayan po. Ayan po. Tiyan mo. Yan. Tingnan.
Subo, subo kung masarap.
Ayan po. Malabo po yan, oh.
Oo.
Ayan. Ganun po yung aming pagkain.
Subo mo, Migay.
Burot po ito na, kumbaga, ubi po to na wild po na dito po na ninyo makikita sa aming isla Kanipo. Andirito po kami kasi wala po talaga kaming pantawid gutom na iba kundi burot lang po dito sa aming isla. Ayun, kainan na. Talaga naman, ang sarap ng buhay kahit mahirap po tayo basta masaya.
Sarap.
Ano po? Ayan. Wow. Miguel Lisa. <laughs> Malabo ba yan talagang dinampot mo na yan?
Nakakaon. Opo.
Patingin daw.
Opo, masarap yung kagat.
Ayun, malabo po yan.
Kagatin.
Ayan.
Oh, video, Migay, video na.
Wow. Tingnan
Sarap daw, sarap daw. Ah.
kasi malabo po talaga. Tuwan-tuwa siya kasi makakatalab yung ano niya.
Ngipin.
Malabo po yan, no, di ba? Oh.
Walang ngipin, Migay.
Yan. Ang kapares po ng aming nilagang burot is adobong Ala.
Papaya!
<laughs> O, di ba? Mabait ang Lord kahit saan man tayo. Buhay tayo, basta maging masipag lang tayo. Di ba? Hahanap at hahanap po tayo ng paraan upang makakain.
Bigyan natin kay Tep.
Ayun.
Ayun, mga bigay, bakbaki. Miguel Lisa, bakbaki. Oh.
Ubos bigay.
Wala, galing talaga ng...
Sa akin nga, Migay. Talagang hinawakan ko na lang kamay. Grabe na ako kagutom. Wala pa akong ipin. Nakakalamat nga, malambot. Pero kung hindi malambot, kawawa ako. Wala akong
Kawawa. Masakit na.
Masakit sa gilagid.
Migay ang aking sausaw.
Ito palang mga kasama ko, puro pala walang ipin. Ala na walang ngipin.
Mga bungi.
Ala, pare-parehas pala itong walang mga ngipin. Yun. Ala, kain pa, kanin. Oh, kanin. Oh, burot.
Sausaw.
At saka, ano, oh, sige.
Oh. Sausaw.
Oh, ang sarap. Ayun.
Shout out nga pala kay Janice Lilano. Dahil ito lang paborito mong burot. Oh, oh sarap oh. Oh, di ba? Ha.
Suot mo naman sa aking anak na si Aisa. Aisa, why? Tingnan mo. Ang sarap-sarap itong burot. Ikaw hindi nakakain. Ako kakakain. Yummy.
Hindi ganito ah.
Uy, Gigi.
Shout out nga pala kay Rona May Ago ng Coron, Palawan. Ang paborito mong adobong papaya. Ito na po. At ang masarap na burot. O, di ba? O. So, ayun. Ayun mga migay, kumusta na kayo dyan? Ayun.
Butirik ang tiyan.
Ay, butirik daw. So, ayun mga migay, tapos na pala silang kumain, no? Hala, sagad na sagad man yan, ay!
Ubos, Migay, kasi gutom na
Gutom na gutom na kami.
Ubos.
Ubos. Oh, ayun mga migay, kay tapos na kayong kumain. Anong gagawin?
Magpaalam na kami. Salamat.
Salamat.